Kayo po ba, mga bossing ko, ay napakaraming utang? Ako po ay may ituturo sa inyo para kagad kayo makabayad, mga bossing. Basta ugaliin niyo po, mga bossing ko, ang pagsasabi ng ako'y makakabayad na at kailanman na hindi na ako mangungutang. Pero syempre, wala namang masama, mga bossing ko, na mangutang kung may pambayad kayo. May tinitipan kayong pambayad. Ang masaklap, bahala na si Batman kung paano mababayaran. Ngayon po, mga bossing, para kayo ay makabayad at kayo'y makasingil sa mga may problema din naman sa mga maniningil, subukan nyo rin po ito. Or kayo po gusto nyo po na lumakas ang inyong karisma. Alam niyo po ba, mga bossing ko, baka minsan sabihin po natin, ay, ayoko na lumakas ang karisma ko, di ko na kailangan yan. Kasi pag sinabing malakas ang karisma, kailangan love life. Hindi po ganun, mga bossing. Kailangan malakas ang karisma natin, lalo na kung ikaw ay negosyante. Ikaw po ay naghahanap ng trabaho sa mga anak para kayo po ay magkaroon ng jowa. Kung hanggang sa ngayon ay single pa rin at kayo po ay napag-iiwanan na ng panahon, kailangan malakas ang karisma. Ngayon po, mga bossing, pampalakas din ito ng karisma. Lubos-lubusin na natin dahil magmamahal na araw na. Ngayon po, kung sino mo gusto mag-avail sa akin, mag-avail na kayo, mga bossing ko, dahil yung aking kandila, binili ko rin to ng mahal na araw. Sinupply sa akin ng mahal na araw. Ito po yung napaka-epektibo. Dapat po, mga bossing ko, pagdating sa usapin ng kandila, mahal na araw kayo nag-a-avail. At ang aming mga kandila, mga bossing ko, ay nakababad na sa lahat ng klase ng herbal. Nandun na. Makikita niyo naman po yun, naka-plastic po siya, nandun na. Tapos, mag-wish ka lamang, kada lahat ng inyong kahilingan, nandun na, mga bossing ko, bawat kulay. Ngayon po, mga bossing, oh, ito. Wala po yung kaugnayan sa kandila. Na-share ko lamang po, mga bossing ko, dahil the best kung ikaw nagsisindi lagi ng kandila kapag mahal na araw, kapag ikaw ay nag-avail, kaya ikaw ay bumili. Kaya tumawag ka lamang sa 0948-788-9806. Yan ang aming contact number. Ngayon pa, mga bossing, para ikaw po ay higit na maka-attract ng swerte, maitaboy ang mga kamalasan, makabayad sa pagkakautang at saka makapaningil na sa inyong mga pinautang at ganoon din pampalakas ng karisma. Kailangan po natin, mga bossing ko, ng salamin. Ayan. Salamin, salamin, sabihin sa akin kung kailan ako magkakaroon ng bilyones na halaga. Char! Ayan. Siyempre, mag-wish ka rin naman ay lubos-lubosin nyo na, mga bossing. Ngayon pa, mga bossing, ang gagawin nyo sa salamin, pumunta kayo, ito gawin nyo, kundi Tuesday or Friday. Kahit anong buwan, basta Tuesday or Friday. Or kaya po sa full moon, March 25. Or kaya po, mga bossing ko, sa March 24 hanggang 30 na mahal na araw. Ngayon po, mga bossing, ito ang gagawin nyo. Ito yung salamin. Pagka Tuesday or Friday, sa umaga mo ito gagawin na mga bandang alas 7 ng umaga. Harap ka sa gawing silangan at manalangin ng taimtim. Iharap niyo muna ito sa liwanag na sinag ng araw. Sabihin niyo po, simula ngayon, makakabayad na ako sa aking mga pagkakautang. Simula ngayon, makakasingil na ako sa lahat ng mga may pagkakautang sa akin. Lalakas ang aking karisma, matutupad lahat ng aking mga pinapangarap. At lahat ng mga kamalasan ko ay maitataboy na. Ganun po, mga bossing. Huwag kang gagamit na sana. Sample lang po yun na pagwi-wish basta walang gamit na sana.
Pagtapos ka na mag-wish, ibilad nyo ito sa sinag ng araw at tuwing umaga. Ito ang gagamitin nyo kapag po kayo ay nagsusuklay, kapag kayo mananalamin. Ito pa mga bossing ko, itaboy lahat ang kamalasan at katuparan sa mga pangarap. Kapag naman po full moon, gawin nyo po ito ng mga bandang alas 7 ng gabi. Mag-wish ka at itapat nyo naman to sa liwanag ng sinag ng buwan. Pagkatapos po niyan, i-wish nyo na lahat ng gusto po ninyo at ibilad ito sa sinag po ng buwan. At pagkatapos po nito, tuwing umaga, i-overnight po natin siya sa buwan at ganon din kukunin nyo siya ng alas 8 ng umaga para dalawa yung swerte. Ngayon po, kapag naman po mahal na araw, umaga pa rin nyo gagawin. Alas 7 pa rin po ng umaga. Tapos ibibilad nyo rin to hanggang alas 8 ng gabi. Ngayon po mga bossing, kung ikaw ay naniniwala at nais nyo po itong gawin, huwag ka na magpatumpik-tumpik pa. Subukan nyo na po ito. Proven po ito, napakaswerte. Kaya kung pinaniwala mga bossing, asya. Good luck po sa inyo po lahat.